Hello po, uh, ako po si Lawrence Anoche na nanggaling sa Bachelor of Science Information System at narito po ako ngayon para iulat sa inyo ang tungkol sa panitikan hinggil sa isyung karapatan pantao. So, una sa lahat, uh, ano ba muna ang karapatang pantao? Sabi sa aking mga nakalap, ang karapatang pantao ay ang mga karapatan na tinamasa ng tao sa sandaling siya ay isilang. Ang pagkakamit ng tao ng mga pangangailangan niya tulad ng pagkain, damit, bahay, edukasyon at iba pang pangangailangan ay nangangahulugan na nakakamit niya ang kanyang karapatan. Hindi maaaring mabuhay ang tao kung hindi niya nakakamit ang kanyang mga karapatan. Mayroon tayong karapatan dahil tayo ay tao. Ang pagkakaroon ng karapatang pantao ay bahagi ng pagiging tao at hindi na kinakailangan pang ito ay kilalanin ng pa- pamahalaan sa estado sapagkat likas na itong bahagi ng tao. So, ang karapang, karapatang pantao ay meron daw pala tayo nito simula pala na isinilang tayo. At ito yung uh, nagbibigay sa atin ng uh, karapatan sa mga bagay-bagay. Gaya na, gaya na lamang ng uh, kung ano yung gusto nating kainin, uh, karapatan nga sa ma- karapatan mabuhay, karapatang uh, piliin yung mga gusto mo. Ayun ang karapatang pantao. Ngayon naman, ano ang kahalagahan ng karapatang pantao? Mahalagang malaman natin ang ating karapatan upang matamasa natin ang pangunahing pangangailangan ng natin bilang tao. Sino mang umagaw sa ating mga pangangailangan o kumitil sa ating buhay nang walang dahilan ay lumala, lumalabag sa ating karapatan bilang tao. Maaari tayong dumulog sa hukuman kung sakaling hadla, hadlangan ng iba ang ating karapatan. So, ang kahalagahan ng karap- karapatan ng tao ay para mapangalagaan nga tayo. Kasi may mga bagay na, uh, for example na lang, yung mga bagay na gusto natin gawin. Yan. So, ang karapatan ng tao, ito yung nagpapot- nagbibigay sa atin ng protection at nagbibigay sa atin ng uh, uh, lakas ng loob para gawin yung mga bagay na yon. Kumbaga, uh, ito yung tumutulong sa atin para ma- maipaglaban natin yung mga nais natin at yung mga gusto natin gawin. So yun, may tatlong uri nga pala tayo ng karapatang pantao. Una ang natural, pangalawa ang constitutional rights, pangatlo ang statutory rights. So, So, uh, ang natural rights nga pala ay mga karapatang taglay ng bawat tao kahit hindi pinagkaloob ng Estado. So, ang natural rights or uh, karapatang ta- pantaong natural ay ito yung mga karapatan natin nung sinilang pa lang tayo. Ang, gaya, ang example nito ay karapatang mabuhay, maging malaya at magkaroon ng ari-arian. Pangalawang uri ng karapatang pantao, constitutional rights. Mga karapatang pinagkaloob at pinangangalagaan ng Estado. Constitutional rights, ito yung mga karapatang pantao na na- nakasulat o nasa batas. Ito yung mga dapat nating sundin na kapag hindi natin gagawin or hindi natin siya uh, ipapractice sa ating buhay or gagawin sa ibang tao, uh, maaari tayong parusahan or maaaring matanggalan tayo ng karapatan. Or ito yung mga bagay na, uh, ito yung mga karapatan na pwedeng tanggalin sa'yo at pwedeng ibigay sa'yo ng Estado. Ang pangatlong uri naman ng karapatang pantao ay ang uh, statutory. Mga karapatang kaloob ng binuong batas at maaaring alisin sa pamamagitan ng panibagong batas. So, ito, ito din, uh, napapasok din to uh, sa constitutional law. Pero pinagkaiba nga lang nito ay pwedeng matanggal to sa pamamagitan ng pagpapa, uh, pagpapapasa ng panibagong batas. Ngayon naman, uh, dako tayo sa dalawang karapatang pantao. Una, ang individual or personal na karapatan. Pangalawa, ang pag pagkatan, panggrupo o kolektibong karapatan. So sa individual o personal na karapatan, karapatan na pag-aari ng mga individual na tao para sa pag-unlad ng sarili, pagkatao at kapakanan. So ito yung uh, sa karapatang ta- pantaong individual, uh, ito yung mga karapatang ta- pantao na pansarili natin. Uh, so papasok dito yung mga kapar- karapatang pangsibil, karapatang politikal, karapatang panlipunan, karapatang pangkabuhayan, at karapatang kultural. So sa karapatang sibil, ito ang mga karapatan ng tao upang mabuhay na malaya at mapayapa. So yung sa sibil, uh, uh, bilang sibilyan or bilang uh, bilang sibilyan ng isang bayan, yan. Ito yung mga karapatan. Dito nakapas karapatang sibilyan. Kung paano ka mamuhay, kung kung, kung paano ka uh, yung karapatang bumili sa gantong tindahan, sa uh, bentahan, ganyan.
So sa karapatang politikal naman, ito ang karapatan na makisali sa mga prosesong pagdesisyon ng pamayanan. So dito, uh, uh, ang, ang, ang magandang halimbawa dito ay ang pagboto ng mga pinuno, magiging pinuno ng ating bayan or ating bansa. So susunod ay karapatang panlipunan. Sa karapatang panlipunan, ang karapatang pumapas dito yung karapatang mabuhay ang tao sa isang lipunan at upang isulong ang kanyang kapakanan. So dito sa panlipunan ay yung pagiging or pwedeng pumasok dito yung pagkakaroon natin ng citizenship sa isang bayan or sa isang bansa. Uh, so gaya na lang sa Pilipino, kapag uh, ikay nabuhay ng or pinanganak dito sa Pilipinas, so ang karapatan mo ay sa, sa Pilipino ay bilang isang Pilipino din. Sa susunod ay karapatang pangkabuhayan. Ito ay ang karapatang ukol sa pagsusulong ng kabuhayan ng disenteng pamumuhay. So dito sa uh, karapatang pang, pangkabuhayan, na ito yung pagbibigay sa atin ng karapatan na pwede tayong magtayo ng sarili nating uh, pangkabuhayan, business, or pagpasok sa isang trabaho. Ayan. Susunod ay karapatang kultural. Karapatan ng mga taong lumahok sa buhay kultura ng pamayanan at matamasa ng siyentipikong pag-unlad ng pamayanan. So ka- sa karapatang uh, uh, kultural, uh, dito papasok yung uh, yung maaari kang pwedeng lumahok sa uh, mga events or mga uh, mga party ng inyong or festival ng iyong bayan or bansa. So dako naman tayo sa pangalawang uh, karapatang pantao, ang pang, pag, pangkatan, panggrupo o kolektibong karapatan. So ito yung uh, mga karapatang bumubuo ng pamayanan upang isulong ang panlipunan. So dito sa karapatang kolekal, yung pagbuo ng grupo na basta yung grupo na yun ay hindi magiging uh, laban sa ating gobyerno. So sila ay may karapatan din na ibahagi ang kanilang mga saloobin, yung mga plataforma nila, yung mga gusto nilang ipaglaban. So ngayon, dako naman po tayo sa mga dokumentong naglalahad ng karapatang pantao. So papasok po rito ang Cyrus Cylinder, Mag- Magna Carta, Petition of Human Rights, Bill of Rights, Declaration of Rights of Man and of the Citizen.
So sa Cyrus Cylinder, ang karapatang pantao na nakapaloob dito ay may kinalaman sa hindi pantangkiling lahi at kultura o maging relihiyon. Nakasaad dito na dapat ay pantay-pantay ang tingin kahit kanino, ta- kaninong tao. Ang lahat ng tao ay may karapatang pumili ng relihiyon, relihiyon at narapat ituring na kapantay ng ibang lahi. Maging malaya ang mga alipin. So ang ginawa ng Cyrus Cylinder, Cylinder po ay, ay tinulungan maging malaya ang mga alipin, karapatang pumili ng nais na relihiyon, pagkakaroon ng pagkakapantay-pantay. So ang Cyrus, uh, Cyrus Cylinder ay ang pangunahing nais nito ay magkaroon ng karapatan na uh, for example sa atin, magkaroon tayo ng karapatan na pumili ng, ng gusto, nais nating relihiyon o grupo. Tapos, uh, ayun nga, uh, nag, uh, tumulong din to itong Cyrus Cylinder para mapalaya ang mga alipin at magkaroon ng pantay-pantay na pagtingin sa mga kultura ng bawat isa. So walang dis, uh, tinanggal tinanggal ng Cyrus Cylinder ang mga diskriminasyon na meron tayo dati. So susunod naman ay Magna Carta. Hindi maaring dakpin, ipakulong at bawiin ang anumang ari-ariang sinumang ng walang pagpapasya ng hukuman. Magna Carta of Woman or M C W. Is isinabatas upang alisin ang lahat ng uri ng diskriminasyon laban sa kababaihan at sa halip ay taguyod ang pagkakapantay-pantay ng mga babae at lalaki sa lahat ng bagay alinsunod sa mga batas ng Pilipinas at mga pan- pandaigdigang instrumento, lalo na ang Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women o CEDAW. So ang Mag- Magna Carta of Woman ay uh, isa siyang batas na para magkaroon ng uh, rights or karapatan ng mga kababaihan natin na ipagtanggol ang kanilang sarili. Kasi is, uh, ang, ang pangunahing focus nga pala nito ay yung mga babae may mga asawa at may mga anak. So sila kasi yung kalimitan nung una, unang panahon na napapagsamantalahan ang kanilang kalayaan ng mga lalaki na dominante sa kanilang pamilya. So susunod naman po ay Petition of Human Rights, hindi pagpapataw ng buwis ng walang pahintulot o ng parliament. Halimbawa, kapag ang sistema ng parliam-, parli-, parliamento Tar- parlamentaryo. Halimbawa, kapag ang sistema ng parlamentaryo ay may ipinapatupad na batas o isinagawang regulasyon na marahil ay hindi kinaka- kinakikitaan ng patas ng hustisya, magkakaroon ng karapatan ng isa sa tumututol dahil dito at muli pang pag-usapan ang mga pagpapatupad nito. Halimbawa, kapag ang sistema ng parlamentaryo ay ang mga pinapatupad na batas o sinagawang regulasyon ay marahil ay hindi kinakakitaan ng patas na hustisya, magkakaroon ng karapatan ng isa na tumutol dito at muling pag-usapan ang pagpapatupad nito. So, itong Petition of Human Rights, uh, pupasok dito yung, for example, sa pagbabayad natin ng mga buwis sa kuryente, ganun. Pwede natin siyang uh, reklamo kapag hindi, uh, sa tingin natin na hindi hindi patas to sa ating sitwasyon o sa status. Kasi ang pagbabayad ng buwis ay nakabase sa ating status. Kapag ikaw traba- trabador, syempre, at uh, malaking sweldo mo, malaking bawas sa'yo ng tax. Ganon din kapag hindi naman gaano kalaki or kali, kal, uh, tama, or maliit lang yung uh, sweldo ng iyong trabaho, syempre dapat maliit lang din ang binabawas na buwis o tax. Next is Bill of Rights, karapatang pantao ng lahat ng pamayanan at iba pang pang panana, paninirahan sa bansa. Nakasaad dito na hindi maaaring kitilin ang buhay, kalayaan o ari-arian ng sinuman ng hindi nabibigyan ng due process. Ibig sabihin, dapat dumaan sa tamang proseso ang sinumang nanganganib matanggalan ng mga proteksyon ito. Kasama dyan ang mabigyan siya ng pagkakataong idepensa ang kanyang sarili. So sa Bill of Rights, uh, dito na ipapasok sa mga uh, karapatan natin bilang isang tao na ipagtanggol ang ating sarili. So for example dito, uh, yung sa kitilin ng buhay, bawal ka, syempre bawal, bawal pumatay. Kapag pinatay mo yung isang tao na nang walang dahilan or basta kapag pumatay ka ng tao, syempre dadaan to sa due process na pwede kang makulong or maaaring mas ma makulong ng matagal na panahon sa kulungan. So next is Declaration of the Rights of Man of the Citizen. Karapatan ng mga mamamayan. Isa ng fundamental na dokumento ng Rebolusyong Pranses na binibigyang kahulugan ng individual at kolektibong mga karapatan ng lahat ng pag-aari ng lupain bilang pangkalahatan ng impluwensya ng doktrina ng likas, karapatang Pangkalahatan ng mga karapatan ng tao. Mga bisa sa lahat ng oras at sa kahit saang lugar. Tumutukoy sa kalikasan ng tao mismo. So, Declaration of Rights of Man and of the Citizen. So, ito yung karapatan na uh, for example, yung pagbabahagi ng iyong opinion sa inyong pamayanan, ganun. May mga hindi ka nais, nais na mga nangyayari sa inyong kap- kapakanan. Uh, dito siya papasok sa Declaration of Rights of Man and the Citizen. So, may eleven tayong halimbawa ng mga karapatang pantao, human rights. So, una dito is karapatang mabuhay or mamuhay. Next is karapatan sa pagsasalita. Pangatlo is karapatang pagkakaroon ng uh, uh, karapatang pagkakapantay-pantay sa harapan ng batas. Susunod is panlipunang karapatan. Susunod ay panglima ay pangkalingang karapatan. Pang-anim ay pangkabuhayang karapatan. Pangpito ay karapatang makilahok sa, kul- sa kultura. Pang-eight is karapatan sa pagkain. Nine is karapatang makapag, makapaghanap buhay. Pang-sampo ay karapatan sa edukasyon. At ang huli ay karapatan ng tao. So, ayun yung mga halimbawa natin ng human rights. Siyempre, papasok dito yung sa uh, pamumuhay mo, rights to live, sa, sa pagbabahagi ng sarili mong opinion, freedom of speech, yung pagkakapantay pantay sa harapan ng batas na dapat lahat ng mga issue ay dadaan sa due process, mga ganon. Uh, tapos pang-apat si panlipunang karapatan o social rights na pwede kang makilahok sa mga kahit anumang social. So, ayun yung mga eleven na karapatang pantao, human rights. So, sa pagtatapos po natin, uh, ang pagkilala sa ka- sa karapatang pantao ay pagkilala rin sa karapatan ng iba. Ang pagkilala sa karapatan ng iba ay nasasaad sa ating obligasyon na igalang ang karapatan ng bawat tao. Kung ang lahat ay mama, mamamayan ay kumikilala sa karapatan ng bawat isa, malaki ang posibilidad na kapayapaan sa lahat ng aspekto ng ating buhay sa, lip, sa lipunang Pilipino. So, ayun, lagi nating tatandaan na ang kahalagahan talaga at kung bakit natin kailangan aralin ang mga karapatang pantao. Unang-una is para sa ating mga sarili din, para maipagtanggol natin at magawa natin yung mga dapat nating gawin. Pangalawa is para hindi tayo magkaroon ng uh, uh, hindi sinasadya na maapakan yung mga karapatan ng ibang tao. Dapat alamin natin na kung tayo may sarili tayong karapatan, gayon din ang ibang tao. So, maraming salamat sa pakikinig sa aking pag-uulat. Nawa kayo ay may mga natutunan. Paalam.